Sa mga nagsasabi na deserve maban dahil walang loyalty kay Miss Hera si Fhukerat, hindi po yan totoo. Okay? Iba po yung product ng Hera Glow, nakakabwisit kayo. Iba po, tsaka sa tingin niyo po ba makakapunta si Fhukerat dito kung hindi kinausap at kung hindi pinayagan ni Miss Hera si Fhukerat?
Tsaka mismo yung si Miss Glenda, yung brilliant na kumausap kay Ma'am Hera.
Totoo. Ah, ito wala kayong alam kasi eh.
Bobo,
Yung both na CEO, iyan po yung nag-uusap. Sila po yung nag-uusap doon sa mga hawak nila, okay? At actually nga si Ma'am Hera kinausap din si Miss Glenda, nakunin din ako.
Nakunin siya.
Okay? At wala namang problema doon kung magkakasundo sila, di ba?
Walang problema. Oo.
Kasi actually, kayo nag-away-away kayo pero hindi nyo alam yung pinag-aaway-away nyo. Hindi naman nag-aaway eh.
Oo, kayo lang,
Okay lang, kayo lang po yun. Kayo lang yung nag-iisip, okay?
Ayos.
Sana okay lang kayo kasi lahat kami dito okay.
Tsaka kayo, wala namang purpose yung pambabash nyo, yung pangsasalita nyo.
Oh, di ba?
Hindi naman kayo nagkakapera dyan.
Totoo, at saka iniisip kasi nila, ano, iniisip nila na, eh bakit kasi nasasaktan kayo?
Mag-support na lang.
Siguro totoo. Eh yun nga yung masakit eh. Hindi totoo kaya kami nasasaktan.
Oo.
Okay? Kaya itigil niyo na po yan dahil kayo lang din po yung mapapagod at pasensya na, simula ngayon, lahat ng mga ganyan, hindi na namin sasagutin dahil nakakapagod mag-explain sa inyo. Okay?
Okay.
So ayan, okay.
So,
Balik tayo.